So yun guys, oh. Yan, dito na tayo sa Sitio Lalid guys at magluluto tayo ngayon ng pagkain nila. Ayan, oh, yung mga kasama ko, tingnan guys, oh. Wala pang trabaho, kuma uh, kumain na ng buko, oh. Hindi. Kaya salamat sa mga kapatid natin na masipag. Ayan, oh.
Dapat nagdala tayong takir, pre, pre, ano? Walang takir doon?
Ang lugar na kung saan kami ngayon ay ang lugar ng mga katutubo. At itong area na kinatatayuan namin ngayon, ito ang kanilang magsisilbing paaralan.
Ayan, oh. Dito si Sir Jason.
Ay, magandang hapon po sa ating lahat. Ay, eh, uh, welcome po dito sa aming Lalid Bangun Elementary School. So, ngayon pa lang po kami nagsisimula dito sa ating paaralan. Ay, nagpatayo po kami ng isang room na standard pero hinati po namin sa dalawa para magkasya po yung kinder, grade one at grade two. Valid po dito ay kinder at grade one, grade two at grade three, magkasama na po sa isang room. At saka dun po sa kabila ay grade five at grade six. Tapos po itong mga materyales na ginamit namin dito ay katulong si na Tatay Onis, ito pong ating mga mga tatay din eh, ay sa pagpapalagari ng ating mga kahoy. Tapos ito pong ang yero, butas-butas pa, pinatagpian ko lang ng kuwan. <laughs> Ay galing po sa masipag na punong guro ng Mungos Mangyan Elementary School, si Sir Joel. So binigay lang po sa amin yung yero. Saka po meron, saka po yung mga haligi niyan ay ko lang po namin sa Mungos. Kaya kung ano man po ang mapapaabot niyong tulong dito sa aming paaralan ay malugod po namin tatanggapin para makapagsimula sa edukasyon at sa mga kinabukasan ng ating Batang Bangon dito sa Hagan, Bongabong Oriental, Mindoro.
Ito yung ginagawa nilang school ngayon. Ang magsisilbing paaralan ng mga batang katutubo na nag-aaral dito. At nandito tayo ngayon para mag-bidding. Ayan.
So maliban nga sa pagpapakain natin ay nagkaroon din tayo ng mga pag-games at papremyo dito. Alam nyo ba na napakalayo sa kabayasnan nitong lugar na to? Kaya naman saludo tayo sa mga guro na naka-assign po dito na talaga namang buong puso at buong buhay na nilang inilaan yung sarili nila para lang maihatid ang edukasyon para sa ating mga katutubong mangyan. Kaya naman makikita mo na rin sa mga bata yung respeto, paggalang at pagtanggap ng mga panauhin. Kung dati sila hiyang-hiya kapag nakakita ng mga tagapatag, ngayon sila pa yung sasalubong sa iyo at babate. At dito nga, bago kami mag-umpisa ng program, yumuko at pumila yung mga bata at saka nanalangin. Nagkaroon din kami dito ng madaliang dance contest para pasayahin ng mga bata.
Dinala na rin natin dito ang Hip Hip Hooray, ang isa sa portion na pinipilahan sa Will to Win, ang programa ni Kuya Will.
Yan. Isa pa, isa pa. F, F, hooray. Oh, mali. <laughs> Oh, galing. Para may ibang bata.
At syempre, para mas masaya, hindi lang Hip Hip Hooray, nagkaroon din tayo ng palarong Bring Me.
So yun guys, bring me tabo, bring me tabo.
Kahit anong tabo, pwede yan. Kahit tabo man lang yan. <laughs> Basta pwede siyang itabo. Go! Yan. <laughs> Ayan ako saan saan na nagsusuksok ang mga bata. <laughs> Yan. Yan. Pwede ba, pwede ba yung panligo? <laughs> Ayun ang pwede ito. Oh, di ba? Sabi ko na ay wag ang buko. Hindi naman tabo ang buko. <laughs> Pwede ito yung pansandok, wag lang yung mga buko-buko. <laughs> Nasa sino nagbigay nito? Sino nagbigay ito? Oh, dahil dyan panalo ka. Doon ka muna sa gilid.
At hindi na nga napigilan ng bawat isa at kahit kami mismo ay hindi namin mapigilan yung aming tawa nang magpa-bring me kami ng
Kumuha ng tatlong uban. Ayan na. Oh, saan kayo kukuha? Eh, sige, lagot ka dyan kay Lola. <laughs> Diyan, bakit dyan? Ayan si Lolo, oh, pinagtripan pa. Ay, naku, Diyos ko. Tatlo. Ala, bakit mo sinunggaban agad si Lolo at binunutan? Tatlo yan, sigurado ka? Ay, ang dami nito. No, masakit ba? Ang daming binunot sa'yo, ginanon lang. Asa na? Sino, na, sino kumuha dito? Ito, liga dito. Anong pangarap mo sa buhay?
<laughs> Nagabunutan pa na no?
Bakit sinabunutan? Si...
Nagabunutan pa.
<laughs>
Mayroon na. <laughs>
Ala, kawawa yung buhok ni Lula.
Kawawa naman si tita.
Oh, may nanalo na. May nanalo na ka. May nanalo na mga bata. Ito, sige, di ka dito. Anong pangarap mo sa buhay? Bakit mo sinabunutan agad si Lolo? Anong pangalan mo? Ah, dahil dyan nanalo ka, doon ka sa may gilid. Oh,
nagpalaro din kami ng Yes or No Challenge.
Yes! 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 No! Yes! Yes! No! No! Yes! Yes! No! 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 Galing, ha? Yes! No!
O ito naman, paa, tuhod, balikat, ulo challenge.
Powerful! Ah, muro ka na. Game!
Sabay.
Pa! Eh! Ulo! Balikat! Tuhod! Paa! Ulo! Balikat! Tuhod! Paa! Ah! Wala pa, wala. Oh, doon ka na.
At para tuloy-tuloy na nga ang kasiyahan, nabigay na rin tayo ng mga damit na talaga namang pinagkaguluhan pati ng mga matatanda.
Lana!
Te, bakit nasa buhangin ka na? <laughs> Matumba ka dyan!
O di ba? Kahit sa simpleng bagay lang, nabigyan natin sila ng kasiyahan. At pagkatapos, kain na naman. Inuna na nga nating papilahin yung mga bata para mabigyan na natin ng pagkain. At dito nga ay nagtulong-tulong na kami magkakasama para mabilis namin sila mabigyan. At alam namin sila ay nagugutom na.
Sana sama-sama tayo, ating ipaglaban ang gusto ng tao. Kahit siya ay walang pera, kung tayo'y mahal niya, tayo'y liligaya. Yakap mo'y sapat na upang aking madama ang pag-asa na nagmumula sa'yo. Isisigaw sa lahat.
Tang tanghali na sa inyo mga bata. Magandang hapon. Ayun. Magandang hapon. So, ating pasalamatan muna sa ang ating Ormin Vloggers. So, sabay-sabay kayo ha. Maraming salamat, Ormin Vloggers. So, one, two, three, go! Yun. So, ang pamunuan po ng Lalid Bangon Elementary School, ito ng Sitio Lalid, ay nagpapasalamat po sa inyo sa munting uh, activity para sa mga batang ito. At nawa ay sana ay makabalik kayo at tatanggapin namin kayo ng bukal sa aming mga puso kasama ang mga magulang Mga bata na nand- nag-aaral po dito at sana ay may makabot pa ng tulong para sa aming paaralan. So maraming maraming salamat din po sa ating ah, Bukal Lito Camo sa pag-sponsor ng ating ah, feeding program para sa mga batang Tagalalid sa ating katutubong Bangon dito sa Hagan, Bongabong, Oriental, Mindoro. Maraming salamat po.
Ayan.